Totoo ba ang impyerno? Ano ang impyerno ayon sa Biblia? Ang sagot ng Biblia. Sa ilang bersyon ng Biblia, isinalin ang salitang Hebreo na Sheol, ang salitang Griego na Hades, bilang impyerno. At sa ibang bersyon naman, isinalin itong libingan. Awit sixteen ten at Gawa two twenty-seven. Maraming tao ang naniniwala na ang impyerno ay isang maapoy na lugar kung saan pinaparusahan ang masasama. Pero yan ba ang tinuturo ng Biblia? Ang impyerno ba ay isang lugar ng walang hanggang pagpapahirap? Hindi. Ang orihinal na mga salita na isinaling impyerno sa ilang mas lumang salin ng Biblia, Hebreo, Sheol, Griego, Hades, ay tumutukoy lang sa libingan o ang karaniwang libingan ng mga tao. Ipinapakita ng Biblia na ang mga taong nasa libingan ay hindi na umiiral. Ang mga patay ay wala nang alam o malay, kaya hindi na rin sila nasasaktan. Walang gawa, ni katwiran, ni karunungan, ni kaalaman man ang mapupunta sa impyerno. Ecclesiastes nine ten. Douay Rheims Version. Ang impyerno ay hindi puno ng mga taong dumaraing dahil sa sakit. Sa halip, ang sabi ng Biblia, hiyain mo ang masasamang tao at pahimlayin mo silang tahimik sa libingan o impyerno. Douay Rheims. Awit thirty-one seventeen, ayon sa Ang Biblia, bagong salin sa Pilipino, o Kabanata thirty, talata eighteen, ayon sa Douay Rheims. Sinabi ng Diyos na kamatayan, hindi pagpapahirap sa maapoy na impyerno, ang parusa sa kasalanan. Sinabi ng Diyos sa unang taong si Adan na ang parusa sa pagsuway sa batas ng Diyos ay kamatayan. Wala siyang sinabi tungkol sa walang hanggang pagpapahirap sa impyerno. Nang magkasala si Adan, sinabi ng Diyos ang parusa sa kanya. Ikaw ay alabok, kaya sa alabok ka babalik. Genesis three nineteen. Ibig sabihin, hindi naiiral si Adan. Kung talagang sa isang maapoy na impyerno ilalagay ng Diyos si Adan, siguradong yun ang sasabihin niya. Hindi binago ng Diyos ang parusa sa sumusuway sa mga batas niya. Pagkalipas ng mahabang panahon mula nang magkasala si Adan, ipinasulat ng Diyos sa isang manunulat ng Biblia. Ang kabayaran para sa kasalanan ay kamatayan. Roma six twenty-three. Hindi na kailangan ng karagdagang parusa dahil ang taong namatay ay napawalang sala na. Roma six seven.
Ang ideya ng walang hanggang pagpapahirap ay kasuklam-suklam sa Diyos. Kabaligtaran ito ng itinuturo ng Biblia na ang Diyos ay pag-ibig. Unang Juan four eight. Gusto niya na sambahin natin siya dahil mahal natin siya at hindi dahil sa takot sa walang hanggang pagpapahirap. Napunta sa impyerno ang mabubuting tao. Ayon sa mga Biblia na gumamit ng salitang impyerno, inaasahan ng mga tapat na lalaking gaya ni Jacob at Job na mapupunta sila sa impyerno. Kahit si Hesukristo, sinabing napunta sa impyerno nung namatay siya hanggang noong buhayin siyang muli. Maliwanag, kapag ginagamit ang salitang impyerno sa mga Bibliang ito, tumutukoy lang ito sa libingan. May nakalaya na ba mula sa impyerno? Oo. Siyam na tao ang iniulat sa Biblia na napunta sa libingan, na isinaling impyerno sa ilang Biblia at binuhay muli. Tingnan ang unang Hari seventeen seventeen hanggang twenty-four, ikalawang Hari four thirty-two hanggang thirty-seven, at Kabanata thirteen, twenty at twenty-one. Mateo twenty-eight, five at six, Lucas seven, eleven hanggang seventeen, at Kabanata eight, forty hanggang fifty-six. Juan eleven, thirty-eight hanggang forty-four. Gawa nine, thirty-six hanggang forty-two, at Kabanata twenty, seven hanggang twelve. Kung alam nila ang nangyayari sa kanila sa impyerno, ikinuwento na sana nila ang mga naranasan nila. Pero walang kahit isa sa kanila ang nagkwento na pinahirapan sila o may naranasan silang anuman. Bakit? Kasi gaya ng itinuturo ng Biblia, wala silang alam noong panahong patay sila, na para bang natutulog sila ng mahimbing.